Katunayan na marami na sa ating mga kababayan ang gustong sulitin ang mahabang bakasyon. Patuloy ang pagdagsa sa mga bus terminal sa Metro Manila ng mga pasahero para umuwi sa kani-kanilang mga probinsya. Kaya naman na magdamagan na biyahe ng mga provincial bus para mabigyan ng serbisyo ang lahat ng mga biyahero. Karagdagang detalye sa report ni Earlo Bringas live mula sa P I T X. Yan po ang Parañaque Integrated Terminal Exchange. Erlo.
Ali, mula pa kaga, kahapon hanggang uh, nang matapos sa uh, trabaho ng ating mga kababayan hanggang sa mga oras nito ay walang uh, patid sa pagdating yung ating mga kababayang uuwi sa kani-kanilang mga probinsya. Sa mga nakausap nga natin kanina, Ali, ay may mga itinerary na raw sila na kanilang mga pupuntahan pagtungtong nila sa kani-kanilang mga probinsya. Matapos na iurong ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang holiday at ginawa na itong Biyernes, nagsimula na magdatingan sa mga bus station na marami nating mga kababayan pauwi ng kani-kanilang mga probinsya. Dito sa isang bus terminal sa Cubao, Quezon City, tuloy-tuloy ang biyahe ng mga bus panorte. Katunayan, mula pa kahapon, mas dumami ng mga pasahero ngayong araw na nagtungo sa kanilang terminal.
Siyempre, dadami yan hanggang bukas pa ng maghapon. Kasi ngayon pa lang talaga uwian ng pasahero eh. Kasi kahapon may pasok pa sila eh. Yun naman bilang bus ng bus natin ay sapat naman. Uh, katunayan, marami na kami na-accommodate na pasahero mula ngayon umaga.
Sabi ng pamunuan ng terminal, magiging twenty-four hours ang kanilang biyahe dahil sa inaasang dagsa ng mga pasahero. Inaasahan nilang aabot sa siyam na libong pasaherong tutungo sa kanilang terminal mula ngayong araw hanggang kinabukasan. Tiniyak naman nilang magiging sapat ang bilang ng mga bus na babiyahe para ma-accommodate nila ang mga pasahero.
Ngayong oras na ito, nakakakulang five thousand na tayo. Mga eight siguro, eight to nine. Reminders lang namin sa mga pasahero sa Baliwag Transit na lagi tumatangkilik sa amin. Mag-ingat sila at maagahan nila ang pag-uwi para hindi sila masabay sa karamihan ng pasahero.
Kabilang sa mga pasahero na nasabing bus terminal ay ang mag-anak na sina Aling Esmeralda at Susan, na nagmula naman sila sa Muñoz, Nueva Ecija. Umuwi raw sila sa Metro Manila para mabisita ang kanilang anak.
Magbabakasyon na po for long weekend. Kasama ko po yung aking apo. Po.
Kamusta po biyahe nyo? Maayos naman, okay?
Maayos naman po. Okay naman po. Medyo okay kasi walang maraming pasahero ngayon. I expend po namin yung family bonding namin ng anak ko kasi hindi siya nakakauwi sa probinsya. Kaya kami na yung pinaluwas niya para ipasyal naman kami dito sa Manila.
Excited ba kayo makauwi ng probinsya?
Opo.
Opo, gaano po ka-excited?
Happy.
Oo, excited na. Apat na araw din. Pahinga. Meron lang kami bisitahin na kamag-anak. Medyo matagal. Mga taon din bago nakakaluwas. Buti nga't may long weekend, kahit pa paano nakakapagbakasyon.
Ang magkakapatid na ito at magkakaibigan, nung isang araw pa daw hindi makatulog dahil sa excitement na makauwi sa kanilang probinsya.
Ito, mga kasamahan ko, for almost months, hindi na makatulog, so sobrang excited. Tapos na taon pang long weekend, so yan, gabi-gabi, hindi na makatulog. No, isang araw pa kami bumili ng ticket, so sobrang excited.
Sapat naman ang biyahe ng mga bus sa P I T X ayon sa pamunuan at walang naiulat na pagkadili ng mga pasahero. Siniguro din ng pamunuan ng terminal na mapupunan ng bus na kakailanganin sa patuloy ng pagdagsa ng mga pasahero patungo sa kanilang destinasyon. Sa tala ng P I T X, inaasahan nilang aabot sa one hundred seventy thousand ang bilang na magiging pasahero nila ngayong long holiday break. Samantala, Ali, remind, uh, paalala natin doon sa ating mga kababayang uh, mga, mga uuwi pa ngayong uh, oras nito ay uh, huwag niyo na pong dalhin yung alam niyo pong uh, makukumpiska, lalo na sa mga entrance pa lang ng mga bus terminal. Katunayan dito sa P I T X, tuloy-tuloy yung uh, pagdating ng mga tao at uh, ito makikita mo sa gilid ko, tuloy-tuloy din yung pagdating ng ating mga kababayan na uuwi sa kini-kanilang mga probinsya. Alam, kung alam niyo po na bawal na dalhin, lalo na po yung mga patalim, ilang pang mga kagamitan, huwag niyo na pong dalhin yan dahil kukumpiskahin yan dito pa lamang sa entrance ng gate. Ganyan din ang ipinatutupad doon sa iba pang mga terminal dito sa Metro Manila. Kaya paalala natin doon sa ating mga kababayan din ay uh, bumiyahe po kayo ng maaga, no, upang sa ganon maabutan niyo po yung mga biyahe at hindi po ninyo maabutan yung uh, madaming uh, tao sa mga bus terminal. Ali.
Erlo, mukhang uh, batay sa pagdagsa ng mga tao, marami kang nakausap na uuwi sa kanilang probinsya para makapiling yung kanilang mamahal sa buhay. Mukhang effective itong holiday economics ng, uh, ma- ng ating Pangulo at mga nakaraang Pangulo. Pero wala ka ba nakausap? Kasi yan din yung mga lokal na turista, hindi ba, na mamamasyal sa iba't ibang bahagi ng ating bansa.
Well, ang uh, nakausap lang natin kanina, yung isa na, yung kanina, yung uh, si Aling uh, uh, Marilyn Cabano na pupunta ng Albay para mamasyal kasama yung kanyang kapatid at yung kanyang mga kaibigan. Yung, ito daw yung pagkakataon talaga na, na kanilang nakita, Ali, dahil nga sa dami ng mga working, uh, yung mga araw na may mga trabaho, ang karamihan sa atin ay ito yung, uh, na, kumbaga, ito yung swak na araw na kanilang napili, no, pang sa ganon, mas mahabang bakasyon at uh, makakapag-relax-relax sila kung sakasakali dun sa kanilang uh, destinasyon, Ali.
Okay, nagsagawa ba ng random drug testing sa mga bus driver natin? Pangkaraniwan niya na ginagawa, hindi ba?
Well, Ali, sabi ng uh, Land Transport uh, ng L T F R B ay uh, yan ay regular nilang ginagawa tuwing may maggaganitong uh, uh, season. So uh, tuwing uh, bago dumagsa yung ating mga kababayang uh, pasahero sa mga bus terminal, nag-iikot na talaga sila, lalo na dito sa P I T X at sa iba pang bus uh, station para i-check at uh, i-test yung ating mga drivers kung ito ba ay uh, hindi uh, lulong doon sa pinagbabawal na gamot, dahil bawal po kasi bawal kasi yan. At kung yung isang driver na ay nag-positive, hindi na nila ito papayagan pang makabiyahe pa. At ang uh, worst case scenario ay uh, ma-revoke yung uh, lisensya, Ali.
Alright, Earlo Bringas, maraming salamat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.